Yo, what's up mga ka-idol? So yun mga ka-idol, bali ito yung aking nagawa kahapon mga ka-idol. Pagkatapos tumigil kasi yung ulan, eh pinagpatuloy ko to. Ito. Di ba? Pinagpatuloy ko to mga ka-idol, oh. Yan. Diyan natin itatanim yung ating kuan. Yung ating pipino mga ka-idol. Yung ating pipino mga ka-idol ba? Yun. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Huh! Agoy! <laughs> Mga ka-idol, bali, ibahagi ko sa inyo to mga ka-idol, no? Bali, update ko kayo mga ka-idol. Bali, pasensya na mga ka-idol kung wala tayong upload mga ka-idol, no? Kaysa isang araw, dalawang beses tayong mag-upload mga ka-idol, no? Yun. Dahil dito sa aming province from Bohol, yun, mga ka-idol. Eh, paano ko ba to sabihin ha? Wala man tayo ebidensya, uy. No? Sabihin ko lang sa inyo, no? Yung katotohanan mga ka-idol ba, no? Kasi wala tayong upload kasi wala ay signal mga ka-idol. Doon ako nagpapasignal doon kay Kuan eh. Kay Arman ba? Yung sinabi, eh, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, alam na nila. O, sa lahat ng mga bago dyan nating kaibigan, maraming salamat sa inyo mga ka-idol, no? Sa pag-subscribe nitong channel ba. Wala tayong upload dahil yun nga, walang signal mga ka-idol. Kay tag-ulan naman dito mga idol sa amin. Malakas yung kilat ba. Kaya siguro na nasira yung kanilang signal ba, yung system nila. Yun. Para signal ba. Kaya wala tayong upload. Dito na tayo mag-usap mga kaidol kay para makapag-concentrate tayo, no? Dito tayo. Ayun si Okong mga kaidol. Bale, pakita ko sa inyo dito, no? Yung ating nagawa ba, no? Yung ating pagtatanim sa ating province. Ating province mga idol. Yung si Okong, oh, natulog. Okong okong. Okong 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 okong. <laughs> Oh, nagpalamig yan mga idol, nagpalamig siya kasi alam naman natin sa lahat ng nakakaalam, yung aso ay bali mainit talaga yung katawan nila. Kaya nagpapalamig. Ayan. Bali ito na oh.
Tapos, yan, ito pa. Yung kinuha natin mga idol, kung sino man, hindi pa nga na-upload, bali a-upload ko yon. O, kung sino man makapanood nun, yung kinuha natin na bambo, eh bali gagawin ko yan ganito. Gagawa ako. Tapos yung iba ay, siyempre marami yun eh. Apat yun eh. Yung isa hindi pa natin nakuha kasi nga umulan, diba? Kung sino man nakapanood nun, umulan yun eh. Ligo tayo ng ulan mga idol. Sarap kaya maligo ng ulan mga idol. No? Yun. Tatlo lang yung ating nadala. Tapos yung isa ay nandoon pa. Kukunin ko yun mamaya pagkatapos natin kumain, no? Kain muna tayo sa umagahan. Ito wala pa mga idol. Bali, wala pa. Wala pa, hindi pa tumubo yung apat. Apat pa yun eh. Kung di ako nagkamali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima pala mga idol. Hindi tumubo. Hindi siya lumabas ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero itong isa, sana ay mabuhay, ano. Ayan. Palabas na. Ito ba? Yun. So yun mga kaidol. Bali ito yung aking nagawa kahapon mga kaidol. Pagkatapos tumigil kasi yung ulan, eh pinagpatuloy ko to. Ito. Di ba? Pinagpatuloy ko ito mga kaidol, oh. Yan. Diyan natin itatanim yung ating kuan. Yung ating pipino mga kaidol. Yung ating pipino mga kaidol ba? Yun. Bali, nilagay ko doon sa kuan, sa maliit na batya. Oh, may nakita akong batya dito. Kaya kinuha ko. Agoy. <laughs> Oh, stainless na batya yun. Pinagpataniman natin ng kuan, ng ano ba naman to? Loading. Loading mga idol yung kuan ko. Maraming pumapasok kasi. Agoy. <laughs> Yung puso't isipan ko ba? Yun mga idol. Bale, yun nga. Papalabasin muna natin, no? Bago natin ilipat dito. Pag lumabas na, pag ganyan na kahaba, ibaging natin. Pagkatapos natin ibaging, dyan, ilapag natin dyan sa ating ginawa. No, okong no. Oh, tulog pa rin si Okong mga kaidol. Dyan. Tapos, yun na nga. Hindi tayo makapag-upload mga ka-idol. Dahil, yung binigay po ni Kuamba, kung naalala nyo, binigay po ni Mama Mariposang Asol na sa atin na biyaya. May binigay na biyaya sa atin. Hiniram. Hiniram ni asawa ng kapatid ng lola ko, yung lalaki ba, yung lolo ko ba. Hiniram sa asawa niya.
Yun. Hiniram yung kuan. Siyempre, eh, nagtanong sa atin, meron ba tayong ganyan pera? Oh, may biyaya naman tayo dumating sa ating buhay. Eh, yun. Dahil kay Ma'am Mariposang Asol, ayun, pinahiram natin mga idol. Eh, siyempre, sabihin ko naman na wala. Eh, meron naman tayo, no? Oh, ngayon, ako naman nawala. <laughs> Okay lang yun mga idol, no? Kay, siyempre, gagamitin naman yun niya. Baka sakaling gamitin niya doon sa kanyang binuwan na motor. Kay, siyempre, gagamitin yung motor. Nag-aaral yun si yung kanyang apo, si Jib Jib. Kaya, yun, pinahiram natin mga kadol. Pambayad lang sa motor, no? Gusto ko man, na, pumasok sa isip ko ba na gusto ko mag-upload. Eh, magpa-load sana ako, o wala man tayong pera. Naubos yung pera natin ba? Dahil bumili ako ng basta bumili ako ng mga dates. Yung iba, ay tulad nito ba, binili ko. Dahil sa kay Ma'am Mariposang Asa, pipino, tsaka yung straw. Yung straw ba, straw. Pakataya, pag tumaas na to, kakatay, aakyat yung kuan ba, lagyan man natin ng straw. Yun. Tapos gusto ko sanang gumawa dito ng kuan mga idol, ng bahay kubo ba mga idol, no? Dito ba, dito. Pag napagod tayo, o dito na tayo higa, no? Hindi na tayo pupunta doon, no? Malamig kaya yung kuan, yung bambo, higaan, no? Yun, pag napagod tayo sa ating kuan ba, pagtatanim ng iba't ibang mga gulay mga ka-idol. So yun mga ka-idol, hindi ko na to papahabain mga ka-idol. Ay, shout out muna pala tayo mga ka-idol, no? No. Shout out pala tayo. Bale, wala pa rin mga ka-idol. Hindi ako makapag kuan, screenshot sa lahat ng sino man nakapindot yung nakaraan nating video. Pero ito ay nakapaglista man tayo ng kuan pa to eh. Kailan pa ba to? Basta nakapaglista tayo. Yung ngayon, yung nakaraan nating video mga ka-idol, ay hindi ako nakapaglista mga ka-idol. Ay, kay hindi man, wala man tayong signal mga ka-idol, no? Pasensya na po mga ka-idol ha. Oh, pasensya na po kay wala man signal. Eh, nasira siguro yung system nila, yung para signal ba. Kay malakas man yung tag-ulan na kasi dito mga idol, no? Palit-ulit na naman tayo nito eh. Tapos kuan ba? Dugdug ba? Kilat ba? Yung kilat malakas. Yun, nawala yung signal.
Pero yung kuryente, oh, meron. Nandyan yung kuryente. Pero yung nakaraan, nag-black out, burn out, no? Yun mga ka-idol. <clears throat> Nubo ako mga ka-idol. Teka lang mga ka-idol. Excuse me po mga ka-idol. Inubo ako. So yun mga ka-idol. Bale. Teka lang. Inubo talaga ako mga ka-idol. <clears throat> Napaluha tuloy ako sa kuhan ko mga idol. Sa ubo ko mga idol ba. Yun mga ka-idol. Yan ang bali. Kuhan tayo, shout out tayo mga ka-idol. No? Ito lang, pasensya na sa lahat ng nagpapa-shoutout sa mga bago nating kaibigan dyan. Hindi pa na ako makapag-screenshot. Yun na nga yung nangyari. Yun. Shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout po. Gusto ko sanang mangutang mga ka-idol. Oo. Bali, pasok mo muna to ha. <laughs> Mga ka-idol, bali gusto kong umutang mga ka-idol. Doon sa ating pinag-uutangan. Gusto kong kumain ng ganyan, ganyan. Eh, hindi tayo makakain, no? Kaya hindi naman tayo makapag-utang, no? Kaya mag-isip na lang ako kung anong uulamin natin mamayang tanghali. Mamaya, pagkatapos nating mag-shoutout ba mga idol ba? Magahan, no? Sabayan niyo ako mga idol ha. Hindi tayo bali kuan, pinaglimitan tayo mga ka-idol. Limit ba? Naintindihan ko naman yun mga idol ay na pinaglimitan tayo. Limit ba? Limit sa pag-utang. Dahil maliit, siyempre maliit lang yung kanilang kuan. Hindi naman gaano kalaki yun mga idol. O at least meron mga idol, no? Meron silang kuan ba? Kasi maliit lang yun, yung kanilang puhunan. Mga siguro ilagay natin mga 10K yung puhunan nila o lagpas pa sa 10K. Ikot-ikot lang yan eh. Doon sila kumukuha. Wala naman trabaho yung kanyang bana, si Arman, yung cousin ko ba. Walang trabaho. O, ganyan lang. Tapos yung papa niya, kaya nakaganon sila mga kaidol kasi mapira yung papa niya. May kaya ba sa buhay? Kasi German yung kanya, yung step niya, stepfather. Kaya nakaganon yung buhay nila. O, may kaya ba? Nakapag-asawa ng iyang kanyang mama ng German. Stepfather niya yun. Pangalawang papa niya. Huwag na natin isipin yung kanya naman papa, no? Eh, baka sakali, baka saan naman tayo napunta. Yung papa. Mga kadol, Yung sa totoo lang mga idol, hindi ako namulat na yung aking mga mata dito sa mundong ito. Hindi ko naranasan yung kan ba, yung bilang isang ama na pagmamahal mga ka-idol. Hindi ko na naranasan yung mga ka-idol ko. Nasa tiyan pa lang ako, wala na, hiwalay na sila. No, hiwalay na sila ba? Una, dala-dala pa lang ako kay mama sa kanyang tiyan. Dinadala pa lang ako. Hiwalay na sila kaya hindi ko naranasan yung pagmamahal ng bilang isang ama. Kaya huwag na natin kuhan yan mga kadol kung saan ba tayo napunta, no? Yun. Binahagi ko lang sa inyo mga kaidol, no? At least alam niyo mga kaidol, no? Bawat pangyayari sa buhay ni Idol Jeff, ibabahagi ko sa inyo mga kaidol. Kay pumasok man tayo sa ating ito, buhay sa mundo ng pagbablog, no? Yon. Shout out tayo mga kaidol. Putulin natin yan, tapos tanggalin natin sa isip. Tanggalin niyo sa isip niyo mga kaidol, no? O, yun. <laughs> Ano ba naman ito? Nabubulo na mga kaidol. Patuloy tayo sa ating shoutout mga idol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po kay Wal Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel, Family G, Leonard Navarro, Sator Pipi, Ana Banana. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Ito. Ito lang mga ka-idol ha. Ha? Yan ito. Nalilito ako nito eh. Ito lang. Yan na ilagay. Marami ito mga ka-idol. Ito lang ha. Tapos na to eh. Yan, dyan. Alger Galardo. Yon, shoutout po idol. Remarts Bakulan ng Remarts Pakulanang. Yon, shoutout po idol. Salamat sa comment mo idol ha. Oh, ingat tayo palagi dyan. Marami marami pong salamat sa lahat ng nag-comment mga idol. Sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa silent viewers.
Sa mga OFW, nakasubaybay nitong channel nito, maraming marami pong salamat sa inyo sa comment, like, and share mga idol ha. Marami pong salamat sa lahat ng kuan, sa lahat ng tulong nyo mga idol, no? Sa itong munting channel ni Ka Jeff Mix Vlog, no? Sa ating munting channel mga idol. Maraming salamat po mga idol, no? Malapit na tayo makasahod mga idol. Bali, babahagi ko sa inyo. Saan nyo mga idol? Babahagi ko talaga sa inyo. Yung tinulong nyo ba? Yung hindi pag-skip ng ads. Babahagi ko sa inyo mga idol. Maraming salamat sa inyo mga idol, no? Pag nakasahod na tayo, yon, sahod reveal tayo mga idol. Bali, ibabahagi ko sa inyo mga idol, no? Yun. Isabela Fox. Yon, shoutout po idol. Bilisan natin ito mga idol, kaya haba na tayo mga idol, no? Jans TV, Elizabeth Pidusi, Marlon Pilinyon, Francis Martinity from ibang bansa, Ronald Manuel. Maraming salamat sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Yon, shoutout po. Ayun. Ito pa. Oh. Rolando Lovelity. Rolando Loviti. Yon, shoutout po idol. <laughs> Shoutout po. Anthony Junto, Frelita Abila. Yon, shoutout po sa inyo dyan mga kaidol. Shoutout Bones Bilichi from Santa Rosa, Laguna. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng mga taga Santa Rosa, Laguna. Yon, shoutout po sa inyo lahat dyan mga kaidol. Normalen Dagumbal, Mark Angelito, ay Mark Angelo Santos. Yon, shoutout po idol. Mark Hasildo. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng kanyang pamilya from Antipolo, Rizal. Goodyo Getto. Could you Getto. Yon, shoutout po idol. Shoutout sa lahat ng mga from Antipolo, Rizal. Yon, Goodyo Getto. Shoutout po. Shoutout po sa aking utol na taga Antipolo, Rizal. Ay nakapag-asawa ng taga Antipolo, Rizal. Yun, shoutout po kay utol ko. Yun, mag-ingat po tayo dyan utol ha. Sa pagdrive ha. Marami pong kuan siya mga idol. Puros lalaki mga idol eh. Bugoy mga idol ba? Yung kanyang mga anak. Puros lalaki, walang babae mga idol. No? Yun, marami pong salamat sa lahat. Sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa late viewers, sa mga bago nating subscriber dyan, marami pong salamat sa inyo mga ka-idol, no? Sa lahat ng mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa. O yun, marami pong salamat sa inyo po mga ka-idol. Dito ko na tatapusin mga ka-idol, no? Yung ating, bali, in-update ko lang kayo mga ka-idol, no? Yun, wala kuryente, ay, walang signal, pero bumalik yung kuryente, nabakla, brownout yung nakaraan. Oh, ngayon naman, yung signal naman. Yun. Bale, binahagi ko lang sa inyo mga idol kasi wala tayong upload, no? Kasi isang araw mga idol, dalawang beses tayo mag-upload ng mga idol, no? Meron kasi tayong hinahabol mga idol. Yung kanyang, alam na lahat ng mga kwan dyan, yung mga YouTuber, yung mga content creator. Oh, alam na nila na sa may hinahabol ba? Bawal huminto. Pag huminto ay bababa, bababa yun mga idol. Yun mga idol. Maraming salamat po mga idol. Kita-kits na lang tayo. No, mga idol, no? Sa ganyan mga idol ba? No? Sa kain natin sa umagahan. Kay mag-isip pa man ako mga idol. Kay hindi man tayo makapag-utang. Kay limit, may limit ba? 300 kuan pesos yung ni-limit ni Arman. Sabi niya man sa akin, 300 ko lang to. Sa Tagalog lang tayo mga idol, no? Sabi niya sa akin, Bisaya yung pagsabi niya. Sabi niya sa akin, 300 lang to, Idol Jeff, Jeff. 300 lang, ibig sabihin yun, 300 lang, hanggang 300 lang mga idol tayo. Oh, kay sabi niya sa akin, matagal pa man yan sa'yo. <laughs> Yung kuwan ba? Oh, tama naman. Sabi niya sa akin, matagal pa yan sa'yo. Yung sahod ba? Sahuran mga idol. Malapit na mga idol eh. Malapit na yung mga sahod eh. Dahil sa inyo mga idol, sa hindi pag-skip. Mga idol, yun. Kita-kits na lang tayo mga idol. Ganyan ba? Mag-iisip man pa man ako ng anong uulamin natin, no? Basta yung masarap mga idol. Yung pampasigla ng katawan, no? Isipin natin kung anong masarap na iulam natin sa umaga, no? Kita-kits na lang tayo doon mga idol, no? No, no. Oh, yun. See you tomorrow. Good evening. Bye-bye mga idol, bye-bye. Mamaya ha, kita-kits sa'yo ha. Kay ngayon, hindi ko pa to ma-upload. Yung nakaraan nating video, hindi ko pa to ma-upload. Oh, hindi pa kayo yun ma-upload, no? Kay wala pa man signal, no? Yun. Kita-kits mamaya. See you mga idol. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.